So ngayon guys, mga kanter, punta natin yung ginawa nating paliso sa bayawak daw to. Dahil meron na dito nag-aaligid na bayawak na kumakain ng mga manok at alaga na dito. Kaya ginawa na ng paliso para pag nahuli, bitawan dun sa ibang lugar. Tingnan natin kung nakahuli nga. Ay wala. Two weeks na to, wala pang huli. Ito, itong ginawang paliso oh. Yan. Parang mali yata ang gawa nila oh. Ano kaya kung makahuli din yan? Ano? Ito. Ayan. Parang inano lang nila. Saka pag pumasok nga naman dito sa may gilid, pag pumasok nga dyan, magalaw yung sa ilalim na nakasabit. Makaano nga naman, makakuha. Yan o. Ayan. Ayan o. Madamo rito. Ayan. Ano kaya makakahuli yan? Parang di marunong gumawa nito ah. Parang walang pain. Ilalim. May pain din sa ilalim. Ano yung pain nito? Two weeks na to eh. Hindi pa nakakahuli. Kasi yung ano daw, bayawak, malaki daw eh. Nangangain ng ano, manok. Pahulihin nila at alam kung anong gagawin nila. Guys, uh, yun nga pala yung ginawa nila. Uulitin natin sa next kung hindi pa talaga makahuli yan. Thank you.